Alin kami ni Mami dito sa Diwata Pares Overload. Tayo na, Mami. Ano ang masasabi mo, Mami, doon sa nakain mo ngayon dito kay Ma'am Diwata?
Sarap siya, masarap siya. Sobrang daming serve pag konti lang ka pagka konti ka lang kumain, talagang may matitira at matitira. Pero kung talagang busog ka or ano, ubos naman, masarap naman siya.
Ubos naman. Saka yung 140 ba? 130?
130.
130 pesos na may kasamang, yun nga, order mo nga pares at yun nga, yung dami pa laman natitira sa atin, no?
Isang kanin, isang dami pa natira.
So, oh, pasensya na, sobrang dami pa natira. Pero anyway, yung amin naman pagkain kanina, yung sobra, inaipamigay naman kung sino man yung tao na yon. So, but anyway, the soft drinks, libre. Mayroon kang isang soft drinks. Only rice, kaso lang di natin nakuha yung only rice kasi sobrang busog na kami.
Busog na kami. <chuckles> Sa serving nga, busog na kami.
And yung only sabaw, hindi na rin namin masyadong na-take kasi nga, busog na kami. <laughs> So, tinry lang talaga namin dito sa Diwata Pares Overload. And the experience, what is the experience? Okay naman.
Okay naman siya.
Okay naman, approved. Lalo na doon sa mga budgetarian tulad ng mga estudyante, di ba, ng mga Lalamove riders, delivery riders. So dito na kayo pumunta kay Ma'am Diwata. Since kahit ganitong tanghali, marami pa rin tao at yun nga pala, birthday ni Ma'am Diwata ngayon. So wala siya ngayon at di natin siya makikita. But anyway, try nyo pa rin ang Diwata Pares Overload at i-recommend ko to lalo sa mga taong gusto nga matakaw talaga, ano, literally at matakaw at gusto maraming kinakain. So yun nga, pauwi na kami, medyo tanghali at mainit ang panahon at paalam na sa inyo, ito lang ang aming cover at finally, no, nakapunta na kami kay Miss Diwata o Ma'am Diwata. Maraming salamat sa inyo, God bless at kita-kita tayo ulit sa susunod.